Ayan, hugasan na natin ang ating pinaglutuhan.
Oh my God!
Pinaglutuhan ko lang to, sarili kong pagkain lang ito. Uh, uh, excuse me. Ayan. Bago natin iwanan tong kusina natin, kailangan malinis. Para pupunta dito si Among, hindi ako sisermonan ulit. Shout out po dyan, mga kasamahan kong O F W. Ito lang ay pinaglutuan ko ng sarili kong pagkain. Yan. Kasi mayroon naman po kaming tagaluto. Luto ng luto nila yung pagkain ng among namin. Eh ako, sarili kong pagkain lang ito. Ayoko namang isama yung kasama ko dahil nga iba yung lasa niya, iba yung lasa ko. Kailangan malinis tong kusina na iwanan natin. Ayan po, mga sumisilip po sa aking munting channel. Salamat po. At sana hindi kayo magsasawang sumilip-silip lang sa aking minumukbang, linuluto. Ito ay sarili kong version lang. Wala akong sarili kong version. Kung gusto nyong gayahin, gayahin ninyo po. Yan. Kasi hindi tayo makabilo po dito na magluto, mag-video, kasi mamaya may susunod na dito sa kusina. Yun. Kaya dali-dalian natin magluto. Siyempre may oras po tayo.
Break time natin is one, one oras, isang oras. Kaya dali-dali natin magluto. Kaya hindi tayo makabuelo sa pagluluto. Kaya pasensya po sa aking mga video. Minsan hindi na nai-edit kasi yung oras po. Kaya pasensya po, alam kong hindi po kaya-aya ang mga video ko, pero salamat pa rin yung mga sumisilip po sa aking channel. Hindi ko man kayo kilala, pero ang Diyos kilala kayo. Ganon, yon, ganar. Salamat po, salamat, salamat talaga. Nahiya man akong mag, uh, ano tong video ko, mga content ko, dahil walang ka-edit, walang ka, ako lang na mag-isa. Pasensya po. Di bale, sana sa pagbakasyon natin sa Pilipinas, makabilo na tayong magluto. Kasi dito talaga walang bilo. <laughs> Dito tayo talaga makabilo dito. Kaya pasensya po. Linisan natin tong pinaglutuan. Hindi naman ako misi na magluto. Kaya malinis. Depende yan sa lulutuin ko kung misi or what. Yan ang ating kalan. Kailangan malinisan. Para kasi may, ako din ang mahirapan pag hindi ko linisan masyado tong kalan. Ako lang gumagamit nito, wala nang ibang gumagamit. Kasi ang kusina namin, kusina ng among namin is sa loob. I mean sa labas. Yan. Salamat po uli sa aking, sa mga bumibisita po sa aking uh, munting channel. Mga kasamahan kong O F W. For good na tayo. <laughs> Magtanim na tayo ng kamote. Yan, salamat po. See you soon, mga pamilya ko dyan sa Pilipinas.